Isa pong magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, purihin po ang Panginoon at samahan niyo po kami sa pagpupuring awit ngayong gabi po.
Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Kay buti-buti mo.
Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras,
sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal.
Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon.
Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Pinupuri,
Pinupuri,
sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin nagmamahal. Minsan pa pinupuri,
Pinupuri,
sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos
na sa atin nagmamahal.
Mabuti ang Diyos
na sa ating nagmamahal.
Kay buti mo, Diyos.
Kay buti mo.
Kay buti mo, Panginoon. Tayo manalangin. Minamahal po namin aming dakilang Diyos, na tapat at mabuti, na tumutulong, nagmamalasakit, at patuloy na iniingatan po kami. Salamat sa pagkatapon, sa kalakasan na ibinigay mo po sa amin upang kami makapagtrabaho, Panginoon. Ang lahat ng ito, O Diyos, ay amin pong binabalik ang lahat ng papuri, ang lahat ng parangal, ang lahat ng pagsamba, O Diyos, ay marapat ibalik sa iyo, Panginoon, ang pagpapasalamat. Salamat po, Ama, sa gabi pong ito. Patuloy mo po kami tulungan at samahan sa mga panalangin na idudulog po namin, O Diyos. Tunay na kumilos ka sa bawat mga idudulog po namin ng iyong kapangyarihan, iyong mapagpalang kamay sa bawat mga kamay po namin. O Diyos, ganun din po sa mga may sakit at karamdaman sa buhay ni Faith, O Diyos. Salamat sa uh, kagalingan, O Diyos, na iyong ibinigay. Mas mabilis na recovery, O Diyos, sa kanya pong pagka-opera. O Diyos, salamat po, Ama, ng maraming marami. Samahan mo po siya lagi, tulungan at mabuting kalusugan, kalakasan ng iyong ipagkaloob po sa bata pong ito, O Diyos, sa kanya pong murang edad, O Diyos. Salamat po, Ama, algin sa lahat po ng kanilang pong pangailangan. Ikaw, O Diyos, ang mag-provide. Handa mo na ang lahat ng mga pangailangan para sa lahat ng mga gastusin. O Diyos, salamat din po, Ama, sa gabi pong ito sa buhay ni Kuya Wilson. Tulungan mo siya, Panginoon, na magkaroon siya ng improvement, O Diyos, sa kanya pong uh, kalakasan, O Diyos, na ipagkaloob mo, maging matalino po siya at patuloy yung kagalingan niya, iparanas po sa buhay niya, Panginoon. Tulungan mo siya at mabuting kalusugan at kalakasan, maayos na pagsasalita, maayos na lakad, O Diyos, maging lumakas ang kanya pong mga immune system, mga buong katawan niya, Panginoon. Ganon din po sa bata, Panginoon, O Diyos, na may sakit, Panginoon, na lumalaki ang kanyang ulo. Iunat mo ang iyong mapagpamalang kamay, O Diyos, sa bata pong ito. Tunay nga, Panginoon, gumawa ka ng himala sa batang ito na walang mahirap, walang imposible sa iyo, Panginoon. Tulungan mo ang batang ito pagalingin sa kanya pong sakit in the name of Jesus. In the name of Maraming salamat po, Ama, maging sa mga pamilya po namin, mga anak, ano man po mga pinagdadaanan po nila sa buhay, mga pamilya po namin, na kung sila nagkaroon ng iba't ibang mga sakit, patuloy mo silang pagalingin, kung sila may mga problema, mga pagsubok, maging sa aking pong tatlong anak na si Jace, O Diyos, maging kay Harvey, kay Esa, tulungan mo siya, O Diyos, na, na patuloy na malayo sa lahat ng uri ng kapahamakan ng mga sakit at karamdaman. Tulungan mo siya at bigyan ng karunungan at kaalaman, katalinuhan sa pag-aaral po nila. O Diyos, maging kay Jace, O Diyos, lumaki siya ng may takot sa iyo, ang aming anak, O Diyos, magamit para sa iyong kaluwalhatian ng iyong dakilang pangalan. Pagpalain mo ang aming Kay Nanay, O Diyos, pati ang aking asawa, sa tahanan po nito, kay Ray. Ilayo mo po kami sa lahat ng uri ng aksidente, anuman sakit at karamdaman, O Diyos. Salamat din po sa pagliligtas mo po sa mga tao na nung nagdaan na buhawi, O Diyos, na dumating dito sa amin po bayan o sa amin po palalawigan ng Pampanga.
Jesus. Salamat po kami.
O Diyos. Salamat sa iyong proteksyon na walang mga nasaktan, O Diyos. Salamat po. Ang lahat ng ito, O Diyos, ay marapat po namin pagkatiwala at ibalik ang lahat ng papuri, lahat ng pagpapasalamat, O Diyos, sa iyong makapangyarihan.
Ano yung pag-pray mo?
Oy!
Oo, oo, oo.
Ano kawawa?
Alin yan?
<laughs>